Matapos na maisiwalat ni Lu ang sekretong itinatago netong sina Shin at Sakamoto dito kay Heisuke, eh nagsimula ding magkawatak ang nabuong Sakamoto team dito sa Airsoft Tournament. Kaya naman sa chapter na to ay lantaran nating masasaksihan kung gaano nga ba kagaling na sniper etong si Heisuke Mashimo. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. At samahan niyo akong talakayin ang mas tumitindi pang bakbakan. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
あんまんもありだな。
Sa unang panel ay bubungad sa atin ang nagkakatutukang sina Sakamoto at Shin laban sa nag-iisang si Heisuke. Kaya naman dito ay nasabi ng announcer na tila nga daw eh dito na nga daw babagsak ang team Sakamoto. Sinabi naman dito ni Heisuke na ang akala niya nga daw eh magkakaibigan sila. At dahil sa ginawang paglihim netong sina Sakamoto eh magbabayad nga daw ang mga ito sa kanya. Sa isip naman netong si Shin eh tila ba sinisisi neto etong si Lu dahil sa pagiging madaldal. At pagkatapos eh sinabi netong si Heisuke na tila ba mas napaganda pa nga daw yung sitwasyon. Dahil bukod sa masusungkit niya nga ang grand prize eh makukuha niya nga din daw yung bounty kapag nailigpit niya etong si Sakamoto. Mabilis na napaligiran sina Sakamoto ng iba pang mga grupo at agad rin silang inatake. Nagawa naman nilang makaiwas at kasabay nilang pagganti sa mga ito ng pag-atake. Meanwhile, eh mapapansin dito yung alagang ibon ni Heisuke na si Pisuke at dala-dala nito ang isang rifle bag na siyang ibinigay ng ibon sa amo niya. Dali-dali namang inassemble ng sniper yung rifle at sinabi nito na tama na nga daw ang paggamit sa mga laruang baril. Habang gumagalaw pa atras etong si Heisuke ay nagawa niyang asintahin ang ating bidang tabachoy at mula sa malayo eh hindi nagawang maiwasan ni Sakamoto ang paparating na bala na siyang dumaplis sa palad niya. Lubos naman ang pagkamangha ng legendary hitman sa sniper dahil bagamat napakalayo nito at hindi gaanong nakastablish ang pagkakaposisyon, eh namaniobra nga daw nito na makabaril ng kalkulado. Nabasa nga ni Shin yung papuring to ni Sakamoto kay Heisuke at pagkatapos ay dumistansya ang sniper sa dalawa. Bahagyang nga habulin pa sana ni Shin etong si Heisuke pero agad naman siyang pinigilan ni Sakamoto. Dahil anya eh dapat nga daw muna nilang harapin yung mga kalabang teams na nasa harapan nila ngayon. Sa kabilang dako naman habang tumatakbo papalayo etong sina Pisuke at Heisuke, eh nasabi na itong hindi niya nga daw inaasahan na nasa malapit lang pala ang kanilang target at napakaswerte nga daw nila na makalayo din agad. Tila ba sumagot naman ang alagang ibon at naintindihan naman ni Heisuke ang sinabi nito. Paglilinaw naman ni Heisuke sa alaga na hindi nga daw siya umiiyak at hindi nga rin daw siya nalulungkot. Dahil etong sina Sakamoto at Shin nga daw ay totoo nilang kalaban. Ito na nga din daw ang tamang oras para i-prove sa sarili niya kung gaano gampanan ang pagiging tunay na assassin. Nahip naman masyado dito yung announcer sa mga nangyayari sa tournament, habang sa kabilang dako naman ay hindi maramdaman ni Shin yung presensya netong si Heisuke.
Voluntaryong sinabi naman ng clairvoyant kay Sakamoto na hahagilapin niya nga daw ito. Agad namang pinigilan ni Sakamoto etong si Shin at sinabi nito na teka nga lang daw. Dahil ang pakikipaglaban nga daw sa isang sniper ay nangangailangan ng ibayong pag-iingat. Dagdag pa nito na dapat ay matukoy nga daw muna nila ang lokasyon ng kalaban nang hindi ipinapaalam ang kinaroroonan nila. Makikita dito ang pagbalanra ng bala na kamuntikang tumama sa ating bida kung saan ay nakumpirma ni Sakamoto na isa itong ricochet shot. Nagtaka naman etong si Shin kung saan nga ba daw nanggaling yon at kung bakit nga daw alam ni Heisuke yung lokasyon nila. Wala namang kamalay-malay ang dalawa na etong ibon na si Pisuke ang nagbibigay ng impormasyon kay Heisuke sa kinaroroonan nila. Habang sa di kalayuan ay nasurpresa naman dito ang sniper sa nalaman kay Pisuke dahil sa nagawang maiwasan ni Sakamoto yung tira niyang yon. Sa pamamagitan ng mga transmitters na nakasalpak sa kani-kanilang mga tenga, eh sinabi dito nitong si Heisuke na hindi na nga daw masama at talagang nasorpresa nga daw siya dahil sa nagawang iwasan nga daw ni Sakamoto yung balang yon. Naiinis namang sagot nitong si Shin na tigilan nga daw nito ang pagyayabang dahil anya eh tsamba nga lang daw yung pabalanrang tira niyang yon. Sinabi naman ni Sakamoto kay Shin na hindi nga daw tsamba yung ginawa ni Heisuke dahil yung balang tumama sa kanya kanina lang ay meron nga daw kakaibang rate ng pag-ikot na talagang sinadyang patalbugin. Sa narinig na to ni Heisuke kay Sakamoto, eh sinabi niyang nakakabilib nga daw dahil anya eh may alam pala ito patungkol sa mga ganitong bagay. Dagdag pa nito na ang tawag nga daw sa mga balang gamit niya ay triple rebound bullets at idinisenyo ang mga balang ito para patalbugin kung kaya't napakahirap nga daw basahin kung saan ito susuot. Nanunuyang sinabi naman dito ni Shin na papaano naman daw ang kanilang pagkakaibigan at ang maikling panahon ng mga pinagsamahan at bakit nga ba daw ito determinado silang patayin. Sumagot naman etong si Heisuke at naluluhang sinabi na wag nga daw siya nitong sabihan ng mga ganitong bagay dahil anya eh mga assassin nga daw sila. At kapag sumilip nga daw siya sa scope ng kanyang rifle, eh tanging target nga lang daw ang nakikita niya. Makikitang naghahanda na nga etong si Heisuke sa pag-atake at sa mga sumunod pang mga eksena ay hindi magkanda o gaga ang dalawa sa kakailag ng mga bumabalanrang mga bala. Bigla namang naalala ng sniper na to yung hindi magagandang mga nangyari sa buong buhay niya, in which nga ay pinakita ditong sobrang sama ng mga performance niya sa maraming bagay, maliban na lang sa pag-aasinta ng target na agad niya ring nadiskubre na eto lang ang tanging meron siya. Nagawa niya namang makagraduate sa Assassin's Academy at namasukan sa isang agency at formal na nagpakilala. Nabanggit pa nga niya na ang special skills niya nga daw ay ang kanyang hindi mapantayang sharpshooting, kaya naman ay maaasahan nga daw siya ng mga ito sa ganitong bagay. Agad namang napuna etong si Heisuke ng isa sa mga superiors niya na sinabi nga nitong sino nga ba daw ang mangangailangan ng isang assassin na iisa lang ang skill at kailan pa daw nagkaroon ng karapatang mamili ang mga baguhan sa kung ano ang assignment na gagawin nila. Eventually ay pinakitang naisabak nga etong si Heisuke sa iba't ibang mga misyon. At ang pagiging walang silbi niya sa iba't ibang mga bagay ay mabilis na napansin ng mga kasama niya na siya namang naging dahilan ng pagkakatanggal sa kanya sa pinapasukang ahensya ng mga assassin.
Habang naglalakad nga dito etong si Heisuke sa direksyong walang patutunguhan, ay titig na titig ito sa target profile netong legendary hitman na nagkakahalaga ng 1 bilyong yen na bounty. Naging determinado naman ito na sinabi niya pang ipapakita niya nga daw kung gaano kahalaga ang pagiging isang amazing sniper. Habang emosyonal na nagsasalita dito etong si Heisuke sa talambuhay niya, eh biglang sinabi ni Shin na tigilan nga daw nito ang pagsasalita nang nakabukas yung mic ng transmitter niya. At walang kamalay-malay ang sniper na to na naririnig pala nila Sakamoto at Shin yung mga <laughs> sinabi niya kanina pa. Dugtong pang sinabi ni Shin na ang pinakauna nga daw ay hindi na mahalaga kung ano pa man ang mga nangyari sa past netong si Heisuke at kung ano ang mga iniisip ng ibang tao sa kanya, dahil ang pinakamahalaga anya ni Shin ay ang pagkakaroon nito ng tiwala sa sarili. Sa mga narinig nitong si Heisuke, eh bahagya itong natigilan at pagkatapos ay makikita nga ditong sumigaw ng napakalakas ang clairvoyant rekta mismo sa mic ng transmitter na ikinabingi naman netong si Heisuke. Dahil sa labis na pagkakagulat ay nagkaroon ng pagkakataon etong si Shin na masense ang emosyon at tamang lokasyon ng sniper. At sa pagsilip nga dito ni Heisuke sa scope lens ng kanyang sniper rifle ay naasinta niyang nakaporma na nga ditong babato ng kung ano etong si Sakamoto. Bali sa panel na to ay makikitang dahil sa sobrang lakas ng pagbato ng ating bida sa kinaroroonan ng sniper, eh nawasak yung rifle na gamit nito. Kaya naman dahil sa pangyayari na to ay idineklara ni Heisuke ang pagkatalo at inamin niya pa na wala nga daw siyang laban kay Sakamoto. Bahagyang napatanong din ito kung tao pa nga bang maituturing ang matabang tindero dahil hindi niya inakalang kayang talunin ng simpleng bato lang ang kanyang sharpshooting ability gamit ang rifle. Anyway, sa kabila nga ng mga nangyari sa pagitan ng tatlo, eh naipanalo pa rin nila ang grand prize sa nasabing torneo, habang todo pa rin ang suportang ipinapakita netong lasing na si Lu Xiaotang. Nagsimula na nga ring umiyak etong si Heisuke dahil anya ay failure nga daw siya maging bilang isang sniper. Sa nakita namang to ni Shin, eh sinabi niya kay Heisuke na talaga nga ba daw na assassin ang turing niya sa sarili niya dahil anya ay napakaiyakin nga daw nito. Sumagot naman etong si Heisuke at sinabing manahimik na nga lang daw si Shin dahil hindi niya nga daw alam yung feelings ng pagiging isang mahina. Sa narinig na to ng ating bida, eh sumingit nga ito sa usapan at sinabing anong mahina nga daw ang pinagsasasabi niya. Ni sa hinagap nga daw eh hindi pa siya nagkakaroon ng pagkakataong makaengkwentro ng isang kagilagilalas na sniper sa buong buhay niya. At dahil sa narinig na to ni Heisuke ay nagsimula na namang kumunot ang mga labi nito na para bang iiyak. Kalaunan ay ipinabot niya kay Sakamoto ang isang pasasalamat at bumuhos ang emosyon nito na sinabi na dahil nga daw sa papuri ng ating bida ay gumaan nga daw ang loob niya. Naiinis namang sinabi ni Shin na hindi nga daw nito kinakailangang umiyak sa mga maliliit na bagay at pagkatapos nga nun ay iniabot nito ang share ng napanalunan nilang pera. Gulat na gulat naman etong si Heisuke nang matanggap ang 50 yen na agad naman itong binara ni Shin na anya eh dahil sa ginawa niyang panggugulo kanina eh halos masira nga daw ang buong shopping arcade at dito na nga nagtapos yung chapter na to.
Bali mga idol ay abang-abang lang ulit kayo sa mga susunod pa nating chapters at kung nandito ka pa rin sa parting to eh shoutout sa'yo at maraming salamat sa walang sawang panonood at pakikinig. Bali nga ay dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye!